Balita mula sa lalawigan ng Abra, an extraordinary person and legacy of strength, courage, compassion for the people in need. Ganito ay tinuring ang human rights lawyer na si Maria Sanyata Liwayway Gonzales Alzate na brutal na pinagbabaril ng dalawang hindi pa nakikilalang salarin kahapon sa harap ng kanilang bahay sa Zone 2 Bangued, Abra. Galing si Attorney Alzate sa hearing sa RTC Bangued at habang nasa loob ng kanyang nakaparadang kotse sa harap ng kanilang bahay, magkasunod na linapitan ng dalawang gunman at pinagbabaril at pagkatapos ay mabilis na tumakas sakay sa isang motorsiklo patungo sa direksyon ng Consiliman Zone 2. Isinugod ang biktima sa Seares Memorial Hospital, subalit binawi ng buhay habang ginagamot dahil sa malulubang tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Na-recover sa pinangyarihan ng pamamaril ang walang basyo ng bala. Wala pang pinapalabas na pahayag ang pamilya ng biktima, partikular ang asawa nitong si dating Judge Rafael Alzate kaugnay sa naturang insidente. Gayunman, ayon sa Abra PNP, lahat ng anggulo ay kanilang tinitignan para malaman ang tunay na motibo sa naturang krimen na gumimbal sa mga Abreños. Patuloy naman ang manhunt operation ng Abra PNP laban sa dalawang suspect na brutal na pumaslang kay Attorney Lingling Alzate. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, target ngayon ng tropa ng militar na maaresto ang 7 top leaders ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA sa Panay at Negros Island bago ang Oktubre 30 na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, Chief ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army at Public Affairs Office Chief ng Philippine Army, ang pagkawala ng ilang leader ng mga rebelde ang hindi makapagbigay ng direksyon sa kanilang grupo. Dagdag pa ni Javines, kung mahuhuli ang mga ito, posibleng masisira ang kanilang grupo dahil wala nang mamumuno at sa ngayon mayroong patong ang kanilang mga ulo na umabot sa 11.25 million pesos. Ang mga top leaders ay sina Maria Concepcion Bucala alias Concha, First Deputy Secretary ng Committee Rion Panay, at Roberto Cabales alias Ted Lloyd William, Secretary Central Front ng Kilusang Rion Panay, Roberto Gomia alias Toto Miller, First Deputy Secretary, Southern Front KR Panay, Severino Gianago alias Beren Dario Tisoy, Political Guide Team 2, Squad 1 SYP Platon ng KR Panay, Nahom Camariosa alias Bibong, Commanding Officer, SYP Platon, Southern Front KR Panay, Arlo Vargas alias Allen, Squad Leader, Squad 1, Regional Striking Force KR Negros Cebu, Bohol, Siquijor at Magno Flores alias Edgar, First Deputy Secretary ng KRNCBS. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kusang loob na sumuko sa mga pulis at sundalo ang dalawang dating miyembro ng New People's Army o NPA sa lalawigan ng Albay. Kinilala mga ito na sina alias Donna, dating miyembro ng Kadamay Coordinator, naging dating Gabriela Provincial Chairwoman o Coordinator sa ilalim ng Provincial White Area Committee o PWAC at miyembro rin ng Bicol Regional Party Committee. Kasama rin dito na sumuko ay si alias June na dating Kadamay Regional Chairman, dating miyembro ng Regional White Committee o RWAC at BRPC member. Naging malaking tulong sa pagsuko ang programa ng Albay 2nd Provincial Mobile Force Company, Bascaran Detachment, Daraga Municipal Police Station, 93rd CMOC at iba pang unit. Samantala, sa Camarines Norte, sumuko rin ang dating miyembro ng NPA na nakilala sa alias Badet kung saan kanyang isinurrender ang 38 revolver at isang rifle grenade. Matapos ang pagsuko ng tatlo ay isasailalim naman ito sa debriefing procedures at bibigyan ng assistance package ng gobyerno o ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ACLIP. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.